Naranasan mo na bang makaramdam na parang nag-iisa ka sa gitna ng magulong mundo? Na sa kabila ng lahat ng ingay at kaguluhan, hinahanap mo ang isang bagay na totoo, isang bagay na permanente? Sa aklat ng pahayag, mayroong isang pangitain na nagbibigay ng pag-asa. Ito ay ang kwento ng one hundred forty-four thousand na tinubos. Sino nga ba sila? Isipin mo ito. Sa isang mundo na puno ng pagsubok at kapighatian, may isang grupo ng mga tao na may espesyal na tanda. Nakatatak sa kanilang mga noo ang pangalan ng Diyos at ng Kordero. Hindi ito literal na tinta kundi isang simbolo. Isang simbolo na sila ay pag-aari ng Diyos, na sila'y pinili at inihiwalay para sa Kanya. Ito ang unang punto, ang tatak ng pag-aari ng Diyos. Ipinapakita nito na kahit sa pinakamadilim na panahon, hindi niya pinababayaan ang kanyang mga tapat. Mayroon siyang kontrol at kinikilala niya ang mga tunay na sa kanya, para silang mga sundalong may watawat ng kanilang hari, buong tapang na nakatayo para sa katotohanan. At ano ang ginagawa ng mga taong ito? Dito na papasok ang pangalawang punto, ang kanilang natatanging pagsamba. Sila ay kumakanta ng isang bagong awit sa harap ng trono ng Diyos. Isang awit na napakaganda, napakalalim, na walang ibang makakaawit o makakaunawa kundi sila lamang. Bakit? Dahil ang awit na ito ay isinilang mula sa kanilang mga karanasan. Ito ang awit ng mga naligtas, ang awit ng mga nanatiling tapat sa kabila ng lahat. Ang kanilang pagsamba ay hindi lang mga salita. Ito ang tunog ng kanilang buhay, ang himig ng kanilang pag-ibig at katapatan sa Kordero, si Jesus, na sinusundan nila saan man siya magpunta. At ang huling punto, na marahil ay siyang pinakamalaking hamon para sa atin, ay ang kanilang kalinisan at katapatan. Inilalarawan sila sa Biblia bilang walang dungis ng buong puso at parang mga birhen na hindi dinungisan ang sarili. Ano ang ibig sabihin nito? Hindi ito tungkol sa literal na estado, kundi sa espiritual na kalinisan. Sila ay mga taong hindi nagpadala sa mga kasinungalingan at maling aral ng mundo. Pinanatili nilang dalisay ang kanilang pagsamba, nakatuon lamang sa Diyos. Ang kanilang puso ay hindi nahati. Sila ay buo, tapat at walang pagkukunwari sa kanilang pananampalataya. Ang kwento ng one hundred forty-four thousand ay hindi lang isang pangitain tungkol sa hinaharap. Ito ay isang paanyaya at isang hamon para sa atin ngayon. Paano tayo mamumuhay sa paraan na masasabing tayo ay may tatak ng Diyos? Paano natin aawitin ang ating sariling bagong awit ng pasasalamat at katapatan? At paano natin mapapanatili ang isang pusong dalisay sa gitna ng mundong puno ng kompromiso? Ang awit ng mga tinubos ay awit ng pag-asa. Ito'y isang paalala na sa huli, ang katapatan ay may gantimpala. At ang tunay na pagsamba ay maririnig sa kalangitan.